Noong unang panahon, sa isang maulan na hapon, isang matabang, kulay abong pusa na nagngangalang Whiskers ay nababasa sa hardin. Ang malawak na tanawin ng basang hardin ay nagpapakita ng putik at mga alon-alon na lubluban, napapalibutan ng mga nakalugmok na bulaklak at mangilan-ngilang halaman sa ilalim ng isang madilim na kalangitan. Patuloy na bumabagsak ang mga patak ng ulan, lumilikha ng isang ritmo sa basang lupa. Ang mga patak ng ulan ay bumabagsak sa isang malaking lubluban, lumilikha ng mga alon na lumalawak palabas. Ang madilim na kalangitan ay bahagyang makikita sa tubig. Si Whiskers, na nakaupo sa gitna ng basang hardin, ay mukhang labis na nalulumbay. Ang kanyang basang balahibo ay nakakapit sa kanyang katawan, at ang kanyang mabalahibong buntot ay bahagyang nakakurba sa likuran niya. Ang kanyang malalaking mata ay nakatingin sa paligid na parang tahimik na humihingi ng tulong. Ang mga patak ng ulan ay tumutulo mula sa kanyang mga bigote at balahibo. Mula sa pananaw ni Whiskers, makikita ang malabo, basang-basang paligid na dinadagdagan ng mga nakalugmok na bulaklak at mga lubluban. Sa loob ng isang kalapit na maaliwalas na bahay, isang matandang babae na nagngangalang Evelyn Carter ay nakatayo sa tabi ng kanyang bintana, nakatingin sa labas kay Whiskers sa ulan. Ang kanyang mainit na kayumangging mga mata ay nagliliwanag ng pag-aalala at ang kanyang maliit na katawan ay naliwanagan ng mahinang ilaw mula sa loob. Mula sa pananaw ni Evelyn, sa likod ng bintanang may mga patak ng ulan, makikita si Whiskers na nakaupo ng nalulumbay sa basang hardin, napapalibutan ng mga lubluban at nakalugmok na bulaklak. Determinado na tumulong, sinuot ni Evelyn ang kanyang kapote at nagmamadali sa hardin, sinisipa ang mga lubluban. Ang kanyang kulay pilak na buhok ay sumisilip mula sa ilalim ng hood, at ang kanyang mga kamay ay may hawak na malambot na nakatiklop na tuwalya. Maingat niyang pinulot si Whiskers at binalot ito sa tuwalya. Ang kanyang basang balahibo ay naiiba sa tuwalya na tuyo. Habang bitbit ni Evelyn si Whiskers, na ngayon ay nakabalot na sa tuwalya, naglakad sila pabalik sa hardin patungo sa bahay. Patuloy na bumabagsak ang ulan sa paligid nila, at ang mga lubluban ay sumisipa sa ilalim ng kanyang mga hakbang. Pagdating sa loob ng kanyang maaliwalas na bahay, pinatuyo ni Evelyn si Whiskers at binalot siya sa isang malambot na kumot. Inilagay niya ito sa isang malambot na kutsyon malapit sa nagliliyab na apoy. Ang mga mata ni Whiskers ay kalahating nakapikit at ang kanyang ekspresyon ay masaya. Ang mukha ni Whiskers ay nagpapakita ng kanyang bagong kasiyahan habang ang kanyang mga mata ay nagsara at isang banayad na ugong ang lumabas mula sa kanya. Ang mainit na ilaw ng apoy ay kumikislap sa kanyang balahibo. Ang malawak na tanawin ng sala ni Evelyn ay mainit at maginhawa, na may nagliliyab na apoy na naglalabas ng malambot na liwanag. Nasa kutsyon si Whiskers sa harapan, habang si Evelyn ay nakaupo sa isang silya, nagbuburda malapit sa apoy.
At sa gayon, natapos ang pakikipagsapalaran ni Whiskers sa maulan na araw na may bagong simula na puno ng init at pagmamahal.